Hey, good morning mga kabikers. Ayan, o, luto tayo ng donut mga kabikers. So yan. Ito na, donut by. Ayan. Mapula-pula na. Ayan, mga simple na ito mga kabikers na gustong matuto ng donut. O, ito, ah. Ayan. Sa gustong matuto dyan, gumawa ng donut. Ayan, maganda to. Patok din to sa negosyo. Kahit sa bahay lang kayo mga kabikers. Marunong lang kayo magmekos-mekos. O, di ba? Magmasa kayo nito. Alam niyo mga kabikers, ang aking donut na ito ay tatlong kilo lang. Oh, tatlong kilo lang siya mga kabikers. Oh, pwede to ka, ninyo gawin sa inyong bahay lang. May planggana kayo na ma, yung malaki. Tapos masahin nyo doon, tatlong kilo. Gusto niyo matuto mga kabikers, pwede ko kayong bigyan ng tip dito. Kaya panoorin nyo itong video ko. O, tatlong kilo. Ang tatlong kilo nito mga kabikers ay ang tatlong kilo nito, tatlong kilo, ang harina, first class. Ang asukal ay three fourth, three fourth sa ano, seven hundred fifty grams yun mga kabikers. Ang sap niya ay thirty grams. Ang asin, thirty grams. Ang tubig, three in can M L na ibap mga kabikers. Yung ibap gamitin nyo na one hundred ten milliliters ang nakalagay mga kabikers. one hundred ten milliliters na ibap ang tubig niya na gagamitin nyo. Okay, ang, ang lard naman niya ay two hundred grams. Ang lard na yun mga kabikers ay yung mantikang tulog, purico. O kaya pwede naman oil, kaya lang mas mahal ang oil. Mga kabikers, <clears throat> bumili na lang kayo sa bakery supplies para alam nyo kung ano ang lard. Okay, lard, purico yun. Pwede naman margarine, kaya lang mahal pa rin ang margarine. Ganito ang timplada niyan. Ang first class niyan ay naharina. O, tatlong kilo lang yan mga kabakers. <clears throat> First class. Tatlong kilo, asukal, three fourths, seven hundred fifty grams yun. Ang asin niya, thirty grams. Ang sap niya, thirty grams. Pangpalasa yun mga kabakers sa sap instant. Ang tubig, tatlong ingkan na ibap, one hundred ten milliliters. Okay mga kabakers, napakasimple lang. Kaya kung gusto mong matuto, manood ka ng aking video. Simpleng-simple mga kabikers. Diba?
Donut yan by donut. O, panoorin mo to ang aking video. Shout out sa inyo at pakipollow na rin si Kabakers. Donut by. Ang, ang harina niya, tatlong kilo lang to mga kabakers. Ang harina, tatlong kilong first class. Ang asukal ay three fourth, seven hundred fifty yun pag tinimbang mo sa malaking timbangan. Pero pag sa maliit, seventy, one ay three hundred ay seven hundred fifty grams yun mga kabakers. Okay, ang asukal niya ay three fourth, seven hundred fifty yun pag grams mga kabakers. Ang asin thirty grams, ang sap thirty grams, ang lard ay two hundred grams mga kabakers. Kulang na one fourth yun. Ang tubig three hundred ay one hundred ten milliliters sa ibap na ingkan mga kabakers. Ayun, ganun. Ganito siya mga kabakers, oh, na ibap. Pero one hundred ten milliliters yun. <clears throat> Okay mga kabakers. Kasi pag tinimbang mo yan siya, one hundred ten milliliters mga kabakers, ay maganda, takal-takalin nyo lang para the best. Okay mga kabakers, bye bye muna mga kabakers.